Nakalibre tayo ng lakad.
Tabaquero. Pagkakain ka naman po, ano, bahala ka dyan. Nasaan siya? Dito na lang po tayo.
Ay, parang nilakad na natin.
Wala.
Di mo kasama si Nadine ba, ne?
Nandun, kasama niya si Mama.
Vanessa, teka lang. Ikaw mag-video.
Ayan na kaya.
Video natin.
Naapakan mo na kaya yan.
Sama mo ako sa video. Isama mo naman ako.
Nakatayo yung mga yan. Oo, oh, nakaganyan.
Binibidyo na.
Siyempre, ganyan. Oo. Ah, nakatayo kaya yan.
Sama mo ako.
<laughs>
Papaliwanag ko, ne.
Ayan, sama.
Nakatayo yung camera, kaya hindi nakatayo.
Puntahan natin. Eh, yung, may, yung kunya, sakto umiiyak. Kailangan makuha na natin yun. Dahil minsan lang yun sa buhay ng tao.
Oo nga.
Ano yan?
Post muna.
Dati naman akong payat, kailan ba ba ako tumaba? Sabihin mo, di na lumalaki.
Ay, oo nga, ano. <laughs> Mas matangkad na pala ako sa'yo.
Oo, ano ka ba? Mas matangkad pa.
Konti. Oh, yeah.
Ah, saan ba?
Ayun yung daan. Doon kayo dumadaan sa maputik.
Nawawala.
Bawal nga pala.
Hello po. <laughs> Ay, kadiri.
Mas maputik pala tayo. Dito tayo, maputik.
Sa'yo.
Ano yan buhangin, hindi yung takla.
Da ako. Ano naman kaya yun?
Hello? Ate Lizelle. Umay mo na pa ako dito.
Okay.
Ay, naka-video to.
Hi! Sa ngayon po, pupunta na po kami sa ano lang, gano'n, ano lang.
Oh, dito naman oh. Uy, Vanessa, ma-apply lang yun dito.
<laughs> Reporter, ate. Report mo.
Ito po ang libing ngayon. Ay, huwag na natin. Baka...
Post na muna.
Hindi nyo nakita mamaya, makatingnan nyo na lang po kami sa ano.
Video.
Kahit na.
Video. Kuya Mark!